Yan na po ang kaganapan sa ating upo. Dire-diretso na. Balang po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Balang episode na ito po yung ano, update ko po kayo sa ating kalabasa. Saka po dun sa ano, kamatis. Oh, tara po, sama-sama po tayo. Yan, ito na po yung ating kalabasa. Yan, oh, ang haba na po. Oh. Ay, parang pwede na rin igisa ng may talbos. Ano ah, yung talbos oh, pwede nang gisahin na may sardinas. Tapos, ariho ay yung ating mga pahabol. Ano nga gang variety na rin? Dito na rin maturan. Yan, oh. Tapos ito pa po yung iba. Oh, ah, ayos. Oh, lalaki na, ah, oh. Yan. Magkakakalabasa na tayo. Mukhang maligat pati. Suprema F one po ito. Tapos, ito ay pwede na ang panggisa. Oh, yan. Ano, chucho? Dala natin, dadamuhan na rin. Mm. Atin pong aano-anuhin, utay yung uutay-utayin. Lahat anuhan. Lahat linisan. Oh, yung ating mga halaman. Yan, oh. Ayos na rin, ano po yan, oh. Siguro po pagka nag-pruning tayo, idirekta pang ulam na natin, hintay na natin, ano. Yan, oh. Masarap po siya sa ginisa o ginata na may kalabasa, oh. Yan. Parang nagbabanta na rin magbulaklak eh. Ito pa po yung iba, oh. Yung mga nahuli. Yung pa po, oh. Tapos po, diretso na tayo sa ating kamatis. Yung pong ating pinatabaan. Oo. Aba, ayos na rin po, oh. Yan na po, oh. Ang ganda siya, maberde. Oo. Ito pa po, oh. Yan na po ang update sa ating kamatis, oh. Unti-unti na pong nakikita yung linyada. Tapos ay yan po, habang lumalaki, diretso po yung paglinis natin, oh. Yan. Oh. Ito na po, oh.
Isang dangkalan na ho mahigit. Yan po ang ginagawa ko. Pagka nag-iisang dangkalan na ho, pinapahiligan po natin ito. Oh. Alam niyo po ba yung pinapahiligan? Yung para i-kino-curve siya ng kaunti. Yan. Yan po minatok yan din lang natin sa ano, sa iba pong magkakamatis. Yung pong iba hindi na naggagayan, pero mas gusto ko po ay yung nakahilig. Kasi yung mga ano niya, kumakapal ang ugat. O, lahat po ng balahibo niya ay nagiging ugat. Yan po ang ano ng kamatis. Kaya ito po yung buong patulahan natin. Ah, nilagyan na natin ng kamatis. Oh. Kaya ito po ay habang tumataas ay tataba pa po ang katawan niyan. Yayabong na yayabong. Oo. Yan na po ang ating kamatis. Oo. Parang bago pala po na-absorb yung ipot. Bago pala ako na-absorb yung ipot. Ito pa oh. Ito, isa malaki-laki oh. Yan. Maganda ho kung tutuusin yung ang katawan niya. Halos gangga ano agad, gangga daliri, oh, yung bata pa laang. Para po doon nakuha ang ano yan. Nakuha ng lakas oh, yung sustansya. Ya, ito na po oh. Agara na oh. Ya, ito po oh. Yan oh. Parang matanda na ho yung ating nabiling binhi oh. Magbubulaklak na. Oh. Yan oh. Minsan ho kasi pagka maedad na yun na papunta sa ating binhi ay mabilis siyang magbunga. Oh. Kumbaga mas maganda po ay yung simula bata ay nap napapasto natin sa gulang. Gawa ho ng para siyang binhi pa lang ay may bulaklak na. Oh. Yan oh. Pero okay din po naman yan. Diretso na po yan. Narito na eh. Yun.
Diretso na po tayo dun sa iba pang pananim po natin. Puro may ating ikakabag na rin. Aho. I mataas na po ay isisitin na natin. Oo. Ito naman po yung ating upo. Yan, ito po. Napakabilis po maghaba. Oh. Aba, ay kalahati hindi pa agad. Oh. Napakabilis. Talaga akong nagsasalo-salubong, no? Oh. Na, ito po. Oh. Yan ang pagkayang buong po ng ating ano, ng ating upo. Oh, pare pa po. Oh. Yan. Kalago. Tapos po yung iba, ipoproning na rin natin. Oh. Yan, oh.
Nakakatuwa ho. Yung po, iba'y kalalaki na ng bunga. Oh. Yan, ang bilis po pala. five to three days, yari na agad oh. Oh. Nung nakaraan gagano pa eh. Gagabutilya pa ng tuyo. Aba, ay ngayon ay. Laki na ho. Ito ho. Ikakabag pataas. Oh, yun oh. Tapos yun oh. Yo. Nasa pa yung isa. Nangangapit bahay na to. Mm. Bali, alalayan po natin ang tali. Para hindi po naman totoong bumagsak. Tapos oh, tatanggalin na rin natin ito pagka ilang days. Gawa po, masasakal po naman sila. Oh. Yeah, ito pa po. Oh. Mm. Maganda po pag ating naipanhik na. Oh. Ano yun, Chocho? Ha? Ya, ito na po yung ating nagawa. Oh. Ya, mga nakakabag na po. Yun, oh. Medyo nagsusukal na rin po ng konti. Yung kumbaga, parang natatago na po yung mga ano, oh. Ya, yan na po. Oh.
Medyo ano na po ba? Naglalabasan ng dahon. Ay siguro ho pagdating sa taas ay nayom iyan. Oh. Ito lang yung space natin eh. Parang dalawang metro. Tapos dito, isa. Aho. Yan, ito po. Maganda-ganda na rin po naman tignan, ano ho. Kahit pa paano ay kumbaga nakikita may tanim na, hindi ho kagaya nung nakaraan na ang nakikita pa natin ay yung parang damo pa lang, oh. Pero ngayon po, kumbaga yan na, oh. Ito na yung kaganapan sa ating upuhan, oh. Ayos na ho, oh. Talagang nagsisitayo na. Oh, kagaya na rin, saan ito nagmula? Aba, layo nandi. Ay, pakabila siya. Papagarne. Oh, yan, oh. Panalo, oh. Mahanap na siya ng kakabagan dito. Ay, ano po. Kumbaga maglalagay pa tayo dito ng ilang linya pa to. One, two, three. Tatlo dito, apat doon. Marami pa rin po palang letting tayong maano, magagamit. Oh, yan, oh. Mukha po tumahanap na sila ng kakabagan talaga niya, oh. Ah, ganito pala ang purpose niya. Siya sa baba, tapos to sa taas. Yan, oh. Pa dire-diretso lang po yan. Yo. Kita ka po ba eroplano? Yun, oh. Ah, hindi yata kita sa camera yan. Yan, may dadaan ng eroplano. Shout out po yun, oh. Awan ko kung saan ang tungo niyan. Oh, yun. Ito na po. Bali, halos lahat po naman taas na natin. Oh. Ako nabibilisan hong lumaki ay. Ay, hindi ko malaan kung ilang araw ay. Tatlong araw kaya. O apat. Oh. Yan, laki ho agad ano. Pagkadami na pati. Oh. Magkakadais ba kasi ah. Mm. Pero ito ho. Yan, para po mas mapanatili ang ganda ng bunga. Popruning pa rin po ito ay sa susunod oh. Kumbaga di po baga aray ano. Yan dalawang bunga pong aray ay magkasunod. Ito po ay ibubuhis na natin para umistretch yung bunga dyan yan oh. Huwag na ho natin panghinayangan aray. Ah, yan oh. Para umistretch po. At ito po naman po pruningin. Lahat po ang matitira dyan, yung baging na lang dito sa ibaba. At lahat sa taas na patutungo yan. Ito, oh, napakasipag ng punong ito oh. Tatlo agad oh. Mm. Napakasipag ng punong aray.
Tatlo agad. Oh. Yung pa dito sa bandang ilalim. Na-pruning na pala natin tong isang to. Oh. Katuwa po. Yan na po ang kaganapan sa ating upo. Dire-diretso na. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos ng episode na to po. Yan. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi, happy lang. Bye.